Mga mi, sasagutin ko muna yung tanong ni ate na malalaki ba o maliit ba ang mga bahay dito sa Hong Kong? Actually, guys, ang mga bahay dito sa Hong Kong is mostly maliliit lang. Pero hindi mo masabi na kahit maliit lang, eh, madali lang yung work. Kasi iba po ang pressure dito sa Hong Kong, sa mga responsibilities natin dito, guys, iba talaga. Kung makuha mo na yung technique sa pagtatrabaho dito, actually okay naman. Pero kahit na sabihin na matapos mo siya ng maaga dahil maliit lang naman ang bahay, hindi mo rin magawang umupo-upo. Talagang kailangan mo rin gumawa ng kumbaga magagawa mo sa loob ng bahay dahil syempre may mga nakatutok na mga mata, CC, may mga CC tayo dyan, dalawa dito sa sala at saka doon sa kwarto na nakaharap sa bawat anggulo ng bahay. So makikita lahat ng anggulo. Actually kahit dito nagre-reflect yung camera dahil may salamin itong door ng kitchen. So nagre-reflect kung anong ginagawa ko dito sa kitchen. And since wala naman tayong dapat ikabahala kahit na mayroong CC dahil gumagawa naman tayo ng tama. And syempre, hindi naman siguro malaking kabawasan yung hihinga tayo ng kahit ilang minuto. Then after that, continue na naman sa kung anong magawa natin trabaho. Pero mga bi dito, usually, kung susumahin mo ang kanilang laki ng bahay, especially dito sa mga condo, mga parang building-building, maliliit lang talaga sila. Maliliit lang and mostly sa mga bahay dito is pare-pareho lang naman yung mga size. Unless kung depende sa ano yan, depende kung malaking building yung mga tinitirhan ng amo nyo, ganun. And sa akin naman, mga siguro 15 steps lang yung sinukat ko. Hindi ako marunong magsukat eh. Ano ko siya, 15 steps lang yung buong haba ng bahay. Yes, 15 steps lang yung buong haba ng bahay. Tapos yung lapad is mga siguro wala pa sa 10, parang o mga 10 yata, 10 steps. So, hindi din natin masabi guys na porke maliit lang yung bahay, eh madali lang. Kasi iba yung culture nila dito, iba yung mga way nila sa paggawa ng mga bagay-bagay, sa pagluluto, sa paglilinis. Then dito, mararanasan nyo ang pamamalengke. Talagang mararanasan nyo yung maglakad or basta in a way na mamamalengke kayo mga mi. Talagang kailangan nyo matutong mamalengke, mag-budget ng pera, mamili ng mga yung mga needs nila dito na kailangan makuha mo yung tama ang nila na ipapabili, and at the same time, kailangan mo ring matutunan yung mga pasikot-sikot dito if ever na utusan ka ni amo, dahil kahit sabihin first time mo dito sa Hong Kong, talagang Paanuhin ka nila, palalabasin ka nila and you need to explore. Kailangan mong kumbaga ma-familiarize sa mga paikot-ikot kung nasaan banda yung palengke, nasaan banda yung mga mall dyan, yung mga source of ano nila, needs nila, para at least pag inutusan ka, alam mo kung saan ka pupunta. Tapos, yun, iba yung pressure dito mga mi, iba kasi dito yung time is napakahalaga. Hindi mo pwedeng ano, dahil lahat, pati yung pagdating ng bus, pagdating ng train, pagdating ng ganito, merong oras, merong kailangan as much as possible, marunong kang gumamit ng mga apps para mas mapadali yung mga transportation mo dito. Like kung gusto mong sumakay ng bus, kailangan alam mo kung anong oras yung pasok mo or kung anong oras yung appointment mo kung may pupuntahan ka. So kailangan before dumating yung bus, nandun ka na kasi may mga time-time din yung bus kung kailan dadating. So if ever na yung pupuntahan mong appointment is alauna, tapos ang dating ng bus ay mga before 1 or 12:30, kailangan before 12:30 na andun ka na sa may mismong bus station. Otherwise, maghihintay ka na naman ng another bus na dadating. So, malilate ka sa appointment mo, ganun. Lahat dito may time limit talaga mga mi, and medyo sa paglilinis, siguro naman sanay naman na tayo sa pagiging maselan. And ganun, may iba naman na hindi ganun kaselan, but sa paglilinis, sanay naman tayo dyan, especially sa mga taga Middle East, mga mi. And ang atin lang dito is more on pasensya, especially kung medyo nahihirapan kayo sa mga bagay-bagay, as much as possible. Ayaw nila yung sumasagot mga mi. Ayaw nila yung ganun. So, kailangan yung matutunan yung pagiging pasensyoso and ibaba ang pride. Kahit sabihin kayo ang tama, alam nyo kayo yung tama, much better na manahimik kayo kasi alam naman nila sa sarili nila na mali sila, pero ayaw lang nila na ibaba yung pride nila. Siyempre, mga amo sila. And yun lang guys, masasabi ko sa inyo, as much as possible, ihinga na lang natin ng malalim kung ano man yung bigat ng nararamdaman natin kapag feeling natin is parang hindi natin kaya minsan yung emosyon natin. So, yun lang masasabi ko mga mi. It doesn't matter kung malaki or maliit yung bahay, basta yung obligasyon natin, magawa natin ng tama. And always pray kay God na lagi tayong i-guide. Yun lang. So, that's all for today's video.